Narito ang mga maswerteng kulay ng damit na dapat mong suotin sa May 10, 2023. Ito ay base sa iyong zodiac sign. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Ang aking video ay naglalaman ng mga mahahalagang impormasyon, mga simbolo, mga kahulugan ng panaginip, mga maswerteng numero at zodiac signs. Ang lahat ng ito ay gabay lamang at base sa mga eksperto at astrolohiya. Tanging bituin lamang ang nagbigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Palagi niyong tatandaan na mas malakas ang paniniwala dapat natin sa Panginoon upang lalo pa tayong gabayan sa ating araw-araw na tungkulin. At lagi mong tatandaan nasa sa ating mga kamay, pagsisikap, kabutihan sa kapwa ang siyang magpapaunlad sa atin. Kung sa tingin mo ay hindi para sa iyo ang mga ibabahagi ko, ay maaari mo nang i-skip ang videong ito. Para sa mga Aries, maswerteng kulay ay black. Para sa mga Taurus, maswerteng kulay ay violet. Sa mga Gemini, maswerteng kulay ay pink. Para sa mga Cancer, maswerteng kulay ay red. Para sa mga Leo, maswerteng kulay ay orange. Para sa mga Virgo, maswerteng kulay ay white. Para naman sa mga Libra, maswerteng kulay ay green. Para sa mga Scorpio, maswerteng kulay ay yellow. Sa mga Sagittarius, maswerteng kulay ay purple. Para naman sa mga Capricorn, maswerteng kulay ay pink. Para naman sa mga Aquarius, maswerteng kulay ay beige. Para naman sa mga Pisces, maswerteng kulay ay blue.